Salamat. Salamat. Ang mga larawang nakita mo ay mula sa isang nakakagulat na pag-atake noong Linggo, ika-14. Ang target ay isang gusaling tirahan na matatagpuan sa lungsod ng Gaza. Sa ilang minuto lang, tuluyang nawasak ito. Ginawang guho. Ayon sa puwersa ng depensa ng Israel, ginagamit ng Hamas ang gusali para magkoordina ng terorismo. Pero iyon ay simula pa lamang. Kinabukasan, Lunes, sunod-sunod na estratehikong pambobomba ang tumama sa rehiyon. Samantala, si Kalihim ng Estado ng Estados Unidos, Marco Rubio, ay nasa Jerusalem upang talakayin ang digmaan. At pagdating ng madaling araw ng Martes, ika-16, biglang nagbago ang lahat. Nagpasya ang Israel na magsagawa ng malaking operasyon at tuparin ang pangakong ginawa halos 2 taon na ang nakalipas. Ang pangakong ito ay ginawa kaagad pagkatapos ng mga teroristang pag-atake noong ika-7 ng Oktubre, 2023. Sa dramatikong sandaling iyon, idineklara ni Netanyahu na hindi magpapahinga ang Israel hangga't hindi tuluyang nawawala ang Hamas sa Gaza. Hindi lang niya sinabi na tatalunin, kundi tuluyang wawasakin ang kakayahan ng grupo na mamuno at magsagawa ng mga operasyong militar. Simula noon, hawak ng Israel ang 75% ng Gaza Strip, ngunit ang lungsod ng Gaza ang nanatiling huling malaking kuta ng Hamas. Ngayon, ang Operasyon Karwahe ni Gideon Ikalawa ay kumakatawan sa ganap na pagtupad ng pangakong iyon. At hindi basta-basta pinili ang pangalan. Si Gideon ay isang mandirigmang biblikal na tinalo ang isang kalabang hukbo na mas marami sa bilang. Ang pangalan ay tila nagpapahiwatig na ito na ang huling labanan at marahil ay magiging mapagpasya laban sa Hamas. Sa simula pa lang ng opensiba, idineklara ng Ministro ng Depensa ng Israel, si Israel Katz, na ang Gaza Strip ay nagliliyab.
Sinabi niya, matindi ang pag-atake ng puwersa ng depensa sa imprastruktura ng terorista. At ang mga sundalo ay matapang na nakikipaglaban upang lumikha ng mga kondisyon para sa pagpapalaya ng mga bihag at pagkatalo ng Hamas. Ngayon, hayaan mong ipakita ko sa iyo ang laki ng operasyong ito. Dahil talaga namang kahanga-hanga ito. Nagpakilos ang Israel ng dalawang buong dibisyon ng mga puwersa ng depensa ng Israel upang sumugod sa lungsod ng Gaza. Isang ikatlong dibisyon ang reserbang estratehiko, handang tumulong sa mga sektor kung kailangan. Nakakagulat ang mga numero. Libo-libong mga reserbista ang ipinatawag at ayon sa ilang ulat, umaabot pa sa 80,000 ang mga bagong sundalo. Nangyayari ang malawakang pagpapatawag ng reserbista dahil sa isang tiyak na dahilan. Matapos halos 2 taon ng tuloy-tuloy na labanan, maraming sundalo sa regular na tropa ang labis ng pagod. Ang ilan ay lumaban ng walang tigil ng higit isang taon. Kailangan ng Israel ng mga sundalong nakapagpahinga at handang harapin ang inaasahang pinakamatindi at pinakamapanghamong yugto ng digmaan. Malaki ring nagbago ang estratehiyang militar. Hanggang ngayon, kinakaharap ng Israel ang isang paulit-ulit na problema, ang estilo ng biglaang pag-atake at pag-atras ng Hamas. Ganito ang karaniwang nangyayari. Nililinis ng puwersa ng Israel ang isang lugar at tinalo ang mga terorista, ngunit natutuklasan nilang may bagong mga armadong mandirigma sa ibang lugar. Ang Hamas ay may kamangha-manghang kakayahan na magtipon-tipon muli at buuin ulit ang kanilang mga puwersa. Nagpasya ang Israel na baguhin ang doktrinang militar para wakasan ang walang hanggang siklo. Ang bagong estratehiya ngayon ay linisin, panatilihin, panatilihin at hadlangan. Ibig sabihin nito, sa ibang salita, hindi lang nila gustong talunin ang kalaban, kundi tiyakin din ang permanenteng kontrol sa teritoryo. At ito ay isang mahalagang pagbabago. Mula pansamantalang operasyon, naging pangmatagalang okupasyon ito. Gaya ng inaasahan, ang bagong paraan na ito ay nangangailangan ng malaking mapagkukunan. Bukod sa mga tropang nakapagpahinga, kailangan din ng eksaktong impormasyon mula sa intelihensya at pangmatagalang dedikasyon para mapanatili ang mga nasakop na lugar. Tinataya ng mga analistang militar na maaaring tumagal ng hindi bababa sa 6 na buwan ang mga labanan. At ang lugar kung saan nagaganap ang labanan ay lalong nagpapahirap sa lahat. Ito ay dahil ang lungsod ng Gaza ay naging parang isang guho matapos ang ilang buwang matinding pambobomba. Ang mga guho ay nagsisilbing halos perpektong taguan ng mga mandirigmang Hamas. Maaari silang maghanda ng mapaminsalang mga ambus at biglang maglaho sa loob lamang ng ilang segundo, gamit ang bawat guho bilang proteksyon.
Ang labanan sa lungsod ay isa sa pinakamahirap sa makabagong digmaan at mas lalo pa itong pinahirap ng pakikipaglaban sa gitna ng mga guho. Kailangang kalkulado at maingat planuhin ang bawat galaw at pag-usad. Samantala, lihim na kumikilos ang diplomasya. Hindi basta-basta nagkataon lang ang pagbisita ni Marco Rubio sa Jerusalem. Patuloy na ipinapakita ng Estados Unidos ang kanilang pampublikong suporta sa Israel, ngunit palihim din silang naglalagay ng presyon para sa isang diplomatikong solusyon. Nagpahayag si Rubio ng mensahe mula kay Pangulong Trump. Sinusuportahan ng Estados Unidos ang karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili, pero nais din nila ng tigil putukan kapalit ng pagpapalaya sa 48 bihag na nasa kamay pa rin ng Hamas. Pero mukhang pesimista si Rubio kapag pinag-uusapan ang isang kasunduan sa Hamas. Naniniwala siya na kaunti na lang ang oras para sa negosasyon, mga ilang araw na lang o, sa pinakamahaba, ilang linggo. Ipinapahiwatig nito na halos sarado na ang daan ng diplomasya. Ano yan? Ano yon? Ano yon? Nagdulot ng kontrobersya ang aksyon ng Israel ilang araw bago ang operasyong panlupa. Ipinakita niya ito ng maayos. Inatake ng Israel ang mga lider ng Hamas sa Doha, Qatar, eksaktong habang sila ay nakikilahok sa mga negosasyon para sa tigil putukan. Ipinagtanggol ni Netanyahu ang pag-ataking ito. Sinasabing may karapatan ang Israel na habulin ang mga terorista saan mang panig ng mundo. Ngunit nagkaroon ng malalaking diplomatikong epekto ang aksyong ito. Ang Qatar, na nagsisilbing mahalagang tagapamagitan sa pagitan ng Israel at Hamas, ay mariing kinondena ang pag-atake. Negatibo rin ang naging reaksyon ng pandaigdigang komunidad. At mas mahalaga, si Trump ay hayagang lumayo sa desisyon, sinasabing ito ay ginawa lamang ni Netanyahu. Ang sitwasyong makatao sa Gaza ay nagpapahirap sa operasyong militar. Ito ay dahil mahigit 1 milyong Palestino ang nakatipon sa rehiyon ng lungsod ng Gaza at mga kalapit na lugar. Inaakusahan ng Israel ang Hamas na sistematikong ginagamit ang mga sibilyan bilang panangga na pumipigil sa kanilang paglikas patungo sa mas ligtas na mga lugar. Tinatayang 200,000 katao ang lumikas mula sa lungsod bago magsimula ang bagong opensiba. Ang sitwasyong ito ay naglalagay sa mga puwersa ng depensa ng Israel sa harap ng isang komplikadong problema. Sa huli, paano nila isasagawa ang mga epektibong operasyong militar sa gitna ng makapal na populasyon ng sibilyan at kung saan ang kalaban ay sinadyang nagtatago sa pagitan ng mga karaniwang tao? Nagbigay na ang Israel ng ilang mga palatandaan kung paano nila balak gawin ito. Ayon sa mga source na konektado sa Ministry ng Depensa ng Israel, Tiniyak nila na magiging mabagal at maingat ang pag-usad bilang paraan ng pagprotekta sa parehong mga sundalo at sibilyan. Pero
Ano ang gagawin niya sa ano ang Brazil? Ano ang mangyayari sa ating lipunan? Ano?
Ibig sabihin, magiging matagal at magastos ang operasyon. Sa loob ng Israel, may malalaking pagkakahati tungkol sa estratehiyang ito. Malalaking protesta ang naganap sa mga kalsada nitong mga nakaraang linggo, kung saan daan-daang libong Israeli ang humihiling ng isang diplomatikong kasunduan na inuuna ang pagpapalaya sa mga bihag. Pinaniniwalaan ng mga pamilya ng dinukot na ang presyur ng militar ay mas naglalagay sa peligro sa kanilang mga mahal sa buhay. Matindi ang batikos ng oposisyong pampulitika na pinamumunuan ni Yair Lapid sa operasyon. Tinawag ni Lapid ang plano bilang isang sakuna na salungat sa payo ng konseho ng mga eksperto sa seguridad ng Israel. Sabi niya, magreresulta ito sa mas maraming sundalo at bihag na mamamatay, pero walang malinaw na layunin na makakamit. Mayroon ding ilang sektor ng komunidad ng militar at seguridad sa Israel na naninindigan para sa mas maingat na pamamaraan. Pinapahalagahan ang isang kasunduan para sa mga bihag sa halip na isang malakihang pag-atake. Natatakot ang mga eksperto na ito na ang matinding labanan sa lungsod ay magresulta sa pagkamatay ng mga natitirang bihag, gaya ng nangyari na noon. Hindi maikakaila na ang tensyon sa pagitan ng pamunuan ng politika at militar ay nagpapakita ng mas malalim na debate tungkol sa layunin ng digmaan. Ipinagtatanggol ni Netanyahu ang ideya ng ganap na tagumpay, ibig sabihin, ang tuluyang pagwasak sa Hamas. Samantala, ang mga kritiko niya ay nagsasabing maaaring isang mapanganib na ilusyon ang layuning ito. Ang operasyon ay humaharap sa tumitinding presyong internasyonal. Ilang bansa sa Europa, gaya ng Pransya at United Kingdom, ay nagbalak kilalanin ang Estadong Palestino bilang tugon sa sigalot. Kinilala ni Netanyahu ang lumalaking pag-iisa na ito. Ngunit iginiit niya na dapat maging handa ang Israel para dito at maging mas independyente, lalo na sa industriya ng armas. Tinuturing niyang bahagi ng digmaang psikolohikal laban sa Israel ang internasyonal na presyon. Ngunit, sa huli, ano nga ba ang maaaring mangyari mula ngayon? Ano ang maaaring mangyari ngayon? Oh, ang mga posibleng mangyari sa Operasyong Karwahe ni Gideon, ikalawa ay lubhang magkakaiba. Sa pinakamagandang kaso para sa Israel, nagagawang kontrolin ng mga puwersa ng depensa ang lungsod ng Gaza, naaalis ang mga pangunahing selula ng Hamas at nakakamit ang matatag na presensyang militar.
Ito ay magpapahintulot na ideklara ang ganap na tagumpay na ipinaglalaban ni Netanyahu sa loob ng 2 taon. Ngunit ang optimistikong senaryong ito ay may dalang napakalaking gastos. Aakuin ng Israel ang responsibilidad na pamunuan ang isang teritoryong wasak na may mahigit 2 milyong naninirahan, sirang infrastruktura at malalim na galit laban sa okupasyon. Mangailangan ito ng malaking militar at ekonomikong yaman sa loob ng maraming taon. Ang gitnang senaryo ay kinabibilangan ng matagalang pagkakatigilan ng militar. Kahit humina na, posibleng mapanatili ng Hamas ang urbanong gerilya sa loob ng buwan o taon. Kontrolado ng Israel ang teritoryo, ngunit patuloy silang haharap sa mga pag-atake, casualty at presyon na maghanap ng pampulitikang solusyon. Ang pinakamasamang senaryo para sa Israel ay isang mapaminsalang pangyayari na kinasasangkutan ng maraming nasawing sundalo o bihag. Maaaring ilagay nito ang Israel sa mas masamang estratehikong posisyon kaysa dati. Malinaw ang isang bagay. Para sa Hamas, simple lang ang estratehiya. Gusto lang nilang mabuhay. Mabuhay ng sapat na matagal para mapilitang tanggapin ng Israel ang isang tigil putukan na magpapanatili kahit papaano ng bahagi ng kanilang organisasyonal na estruktura. Alam nila na bawat araw ng laban ay nagpapataas ng gastos sa politika at militar ng Israel. At sa ganitong pananaw, Israel, ang oras ay panig sa Hamas. Sa huli, habang tumatagal ang operasyon, mas lalong lalaki ang pagkapagod sa loob ng Israel at ang internasyonal na presyon. Umaasa ang grupong terorista na mas malaki ang politikal na gastos ng digmaan kaysa sa determinasyon ni Netanyahu para sa ganap na tagumpay. Pero hindi magiging ganoon kadali para sa kanila. Ipinahiwatig na ni Marco Rubio na may hangganan ang pasensya ng Amerika. Bagamat patuloy ang pampublikong suporta ng Estados Unidos sa Israel, may lumalaking presyon na maghatid agad ng konkretong resulta ang operasyon. Gaya ng nakikita mo, ang Operasyong Karwahe ni Gideon Ikalawa ay higit pa sa isang kampanyang militar. Isa itong sugal na mataas ang panganib. Naniniwala si Netanyahu na tanging ganap na tagumpay militar ang makakasiguro sa pangmatagalang seguridad ng Israel. Ayon sa mga kritiko, hindi isinasaalang-alang ng ganitong paraan ang politikal na realidad at posibleng magdulot ng mas malaking kaguluhan sa rehiyon. Tiyak na sa mga susunod na linggo at buwan, malalaman kung sino ang tama. Ikaw, anong palagay mo? Ano ang masasabi mo sa operasyong ito? Naniniwala ka bang magagawa ng Israel na tuluyang alisin ang Hamas sa Gaza? Iwan mo ang iyong komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang nilalamang ito, mag-subscribe ka na rin sa channel at i-share ang video. Hanggang sa susunod.